Ito yung bahay mo. So, pupunta na tayo. Tan tan. Di ba ang laki kaya? To, hollow blocks to. Dito mo, di ba dalawa yan, oh. Dalawa yan. Dito muna tayo sa kalahati. So, pagpasok mo din, ngani. Ito yung pintuan niyo ba? Yan, pintuan. Tapos ito, bintana siguro to. Pagpasok mo diyan, ngani, ito na ang maaabutan mo. So, medyo malawak naman. Hindi, medyo malawak talaga. Yan, pagpasok mo here, dito sa kabilang side ay may kwarto. O, pasok pa tayo dito. Dito ay siguro ito, banyo. May deposit eh. So, banyo nga siguro to. Yan, banyo. Pasok tayo dito sa, di ba yun yung pintuan mo, yun yung bintana. Oh. Yung sinabi ko sa yung kwarto. Pasukin natin yung kwarto. Yan, malawak yung kwarto. Oh. Yan, so bakit may butas dito? Ito yung dating bintana. Yan yung bintana nga ni. Tapos, parang gusto mo ata ipabakbak to eh. Hindi ko alam sa'yo. Basta yan. Ito yung ano. Labas tayo. Yan yung kwarto. Yan. Yan. So, dito, ito sa kabilang side, may ganyan din. Bukas. Yan ay yung bintana din. Kagaya nitong ito yung pinto, ito yung bintana. Di ba? Bintana. Yung pinto, tas another bintana uli. Aray ko. Natisod pa ako nga ni. Ang sakit. Nakayod pa yung paa ko. So, here. So, dun tayo galing, 'di ba? Dito tayo sa kabila. Oh, ang laki ng ano, ang laki ng space. Ay, walang joke. Kayod ang aking paa. Ito, di ba ito yung bintana? Yun yung sinasabi kong kwarto mo na pinasok natin lately. So, yun na. Mag-ano na ako. Mag-uwi na tayo nga ni. Wait lang. And the hole is this one. Yan.